Good morning, good morning mga Mima! May gusto lang akong share for today. So, eto nga, nakareceive ako ng free parcel from Peddler and alam nyo ba, nagulat talaga ako kasi hindi ko inaasahan na padadalhan ulit ako ni Peddler ng another free. So, ito yung pang third time ko nang nakareceive kay Peddler ng mga parcel. Uh, yung first is yung ating e-loading tarpaulin na nakabit na natin, and this one is, ito yung, I guess ito yung Can Collect standee na bago na namang prod-, produkto na ino-offer ni Peddler para tulungan tayo mga tindero at tindera ng bayan. So ito nga, atin nang i-open ang aking parcel na na-receive from Peddler Philippines. And sabi ko nga kanina, malaking tulong talaga yung Peddler sa akin kasi nga ginagamit ko itong pang-load. All network siya, so maganda siyang gamitin yung Peddler natin. And pati na rin sa mga cable load, pwede sa G SAT, satellite, signals, and isa pa, maganda si Peddler gamitin bilang P O S. So lucky ako talaga kasi isa na naman ako sa mga napiling bigyan ni Peddler ng kanyang Can Collect Standee. Ito na siya. So ito yung ating Can Collect Standee. Pwede na tayong tumanggap ng mga bayad mula sa ating mga customer gamit yung iba't ibang, kahit yung iba't iba yung gamit nila. Pwedeng B D O, GoTyme, EastWest, at kung ano pa mang, ah, digital apps, banking apps. So pwedeng pwede na kasi nga meron na tayong Can Collect.